How is it going, mga kakambing? Ah, nagche-check lang ako dito ng mga videos ko patungkol sa mga kambing kasi binanggit ko dun sa previous video ko na uh, itatag ko doon sa huling goat-related video ko yung isa pang video na patungkol sa mga signs na naglalandi na or dinatnan na ng estrus yung isang kambing. Alam ko nakapag-record ako ng video patungkol doon, but when I tried to look for that video sa mismong uh, YouTube studio ni Alpha Agventure Farms, hindi ko rin mahanap. <laughs> Hindi ko alam kung na-upload ko ba or ibang title lang na ilagay ko. But ang gagawin na lang natin ngayon, i-record ko na lang yung video na yun. Uulitin ko na lang, ano? So, ito. So, ang topic natin, ano ang mga signs na naglalandi na ang isang kambing? Okay? Uh, bago ko i- i-enumerate yung mga signs na yan, gusto ko lang i- ipauna na kapag nagpapasampa tayo ng uh, dumalaga na kambing, ang standard ni Alpha Agventure Farms ay dapat at least sampung buwan na ang edad ng babaeng kambing na yon. Sa edad na four months kasi, minsan may mga dumalagang kambing na dinadatnan na ng estrus or yung paglalandi. So, pues, posible silang mabuntis sa edad na four months old basta sila ay naglandi na. Uh, pero hindi ko nire-recommend yon dahil nasubukan ko na yan na magpasampa or pasampahan ang isang four month old na kambing kung ito ay naglalandi na. Ang problema dahil hindi pa nga siya uh, physically and psychologically mature, uh, yung mothering instinct niya hindi ganun kaganda. Uh, yung mga yung mga problems na na-encounter ko nung ginawa ko ang experiment na yan, sinadya ko sila na pasampahan dahil yun nga, dahil nga porke naglalandi na ay hindi sila nagpapadede ng mga anak. Yun ang naging pinaka problema ko, ano. Nadagdagan pati ang trabaho ko. Trabaho namin, no? Naobliga kaming magpadede. So, uh, yung disadvantages outweigh yung mga advantages. Kasi baka iniisip nyo na mas makakarami kayo ng mga kambing, mas maaga nyong mapapakinabangan kung papabayaan nyo siyang masampahan porke ito ay naglandi na sa maagang edad. Huwag nyo na hong ituloy dahil nasubukan ko na ho yan. Baka ho Maobliga din ho kayo na sa tuwing panganganak eh hindi siya, hindi niya pinapadede ang mga anak niya, ma- mapupuyat lang kayo. Ano? So, mas maganda yung experience ko doon sa mga kambing na uh, brinid ko sa mga buck ko na ang minimum age nila ay ten month old. So, yun lang. Siningit ko lang yun. Ngayon, punta na tayo doon sa mga signs. Ang isang naglalanding kambing, una sa lahat ay palaihi yan. Mas madalas ang kanyang pag-ihi kumpara doon sa frequency ng pag-ihi niya kapag ito ay hindi naglalandi o kaya kapag ito ay buntis na. Ma- madalas ang kanyang pag, uh, pag-upo. Minsan nga, wala na siyang mailabas na ihi pero pumupwesto pa siya na yung parang pag umiihi ang kambing, paano ba umiihi ang babaeng kambing? Uh, yung parang umuupo siya na kumang parang pairi siya. Minsan wala na siyang ilalabas na ihi pero ganoon pa rin siya ng ganoon. Especially kapag ka nadidikit siya or napapalapit siya doon sa kulungan ng aming buck. No? So isa na yan. Pangalawa, yung kanyang buntot eh nagwi-wiggle. Ginaganyan yung buntot niya. No? Parang sa aso, kapag ang aso naman excited siya, nakita ang amo, gumaganda din ang aso. Sa babaeng kambing ganoon, kapag naglalandi siya, nagwi-wiggle ang kanyang buntot. No? Uh, pangatlo, uh, kung dating tahimik ang kambing mo na yan, nung siya ay naglalandi na, madalas yung pagbiblit niya. Pagbiblit, ibig sabihin niya ng sound na kinikreate ng mga kambing. Yung me, me, yung mas madalas yun kaysa dun sa normal niya. At mahahalata mo yan. Siya yung pinakamaingay. Uh, parang sa mga baka din. Yung baka kapag ka naglalandi, uh, minsan maingay din siya. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ha, at hindi lahat ng naglalanding baka eh maingay din. Ganon din sa kambing. Although nag-e-enumerate ako ng mga signs sa inyo ngayon, hindi ibig sabihin na lahat ng mga signs na to eh, across the board nag-e-exist. Minsan may isa doon sa mga babanggitin ko ang hindi ginagawa ng naglalanding kambing. No, para at least lang meron lang kayong mapagdikit-dikit na mga signs para ma- masabi ninyo na naglalandi na nga ang isang kambing. And it's about time na i-breed ito sa inyong buck. So tatlo na, no, na-enumerate ko. Ano pa ba yung isa? Pang-apat, ito ay babae itong pinag-uusapan natin, ano, naglalanding kambing. Sinasampahan niya yung kapwa niya babae. No? Uh, kapag ka madalas niyang ginagawa ito at hindi naman niya natural ito na gawin yon, posibleng sign yun na ito ay naglalandi na. No? Uh, meron bang ibang mga pagkakataon na ginagawa din ng babaeng kambing yung pagsampa sa kapwa niya babae kahit hindi siya naglalandi? Yes, merong nangyayaring ganun. Ano? Uh, kap- yun ay kapag ka, uh, parang gustong uh, i-emphasize ng isang kambing na siya ay mas dominante doon sa kapwa niya babaeng yun. Parang kumbaga pagka sa tao, pag nagre-wrestling, oh, paano mo masasabing ikaw ang panalo? Dadaganan mo yung kalaban mo, di ba? <laughs> Tapos magbibilang ang referee na tatlong beses. So parang ganun ang dating sa, sa kambing. Siya yung alpha.
over that other female goat. Okay? Pero sa usaping paglalandi, isang sign niya na naglalandi ang kambing. Pag babae siya, pero siya yung sumasampa sa kapwa niya. Whether babae o lalaking kambing ang sinasampahan niya. Ano pa ba yung ibang mga signs na naglalandi ang kambing? Uh, minsan ugali niya na inaamoy-amoy niya yung ari ng barako o kaya yung uh, hinahayaan niya yung barako na amuyin din yung uh, ari ng naglalanding kambing. So, yan, uh, panglimang sign yan. Ano? Ngayon, itong mga sinyales na binanggit ko sa inyo, uh, medyo mahihirapan kayong mahuli ang mga signs na to kung hindi nyo kabisado yung behavior ng mga kambing ninyo. Kasi una, paano mo masasabi na mas maingay siya ngayon kumpara doon sa mga nagdaang mga araw or buwan o linggo kung hindi ka naman hands-on doon sa farm ninyo? No? Kasi kung once a week, once every two weeks, once a month, once every quarter ka lang napapasyal, eh paano malalaman kung normal ba nilang uga- ugali yan o hindi? Normal ba nilang ingay yun o hindi? No? So another sign pa, bibigay pa ako ng sign. Kapag ka mas malikot siya ngayon kumpara sa dating mga previous days or previous week ng isang uh, babaeng kambing, no? Pag mas uh, aligaga siya, mas hindi siya restless siya, no? Restless, no? Hindi naman siya hinahabol pero parang may nakikita siyang imaginary <laughs> friend, tak takbo dito, takbo doon, ano? So, isa yung isa, isa na namang sign niya na posibleng naglalandi ang isang kambing. O ano pa? Sa akin kasi dito sa Alpha Agventure Farms, may sariling kwarto yung mga barako. So, hindi sila pwedeng makihalubilo yung mga lalaki doon sa mga babae. Kasi mahirap yun. Uh, hindi ko na mailalagay sa kalendaryo kung nasampahan ba ang isang babaeng kambing at kung sino ang sumampa sa kanya. Uh, uh, hanggat maaari, gusto kong mabawasan kung hindi man matanggal yung mga guesswork or panghuhula sa pagmamanage ng mga hayop. Uh, the more kasi na ang atake mo ay eh, puro nanghuhula ka lang, nang-iestima ka lang, uh, mas mataas yung risk ng uh, uh, mortality pagka ganun. No? Unlike kapag ka na ikalendaryo mo, alam mo kung kailan siya nasampahan, at least meron kang idea, magbibilang ka lang ng one forty-five to one fifty-five days, alam mo na kaagad yung week kung kailan meron kang aasahang may manganganak. So mas matututukan mo yung kambing na yon sa linggong yon para maiwasan yung stillbirth mortality, baka madalawa, malagasan ka ng dalawa, ano? Yung mga anak niya tsaka yung nanay. No? Kasi hindi mo nga alam, may manganganak eh.
Eh, gabi pala siya nanganak, madaling araw. Baka paggising mo, eh, patay na yung anak, patay pa yung nanay niya. Lalo pat kung first time manganganak yan, kailangan talagang babantayan. Uh, lalo't higit kung native or upgraded lang ang nanay, tapos yung pinaasawa mo eh imported pa na Boer buck. O, mas malaki yung mas malaki kaysa sa uh, expected yung anak nila. O, first time pa niya, first parturition or first panganganak pa niya yon. So kailangan talaga i-monitor mo yon. No? So, ilan na yung na-enumerate ko mga signs? Anim, ano? Okay, ganito. Ah... Uh, May mga kakambing tayo, alam ko, may, uh, minsan puro babae ang pang-umpisa lang ninyo, no? At wala kayong barako. Anong, ang isa sa mga naisip kong baka gusto nyong itanong ay ganito. Paano ko malalaman yung ibang mga signs na binanggit mo na involve ang barako? Kagaya ng uh, hinahayaan niya ang barako, na amoy-amoyin yung ari niya. O kaya kung uh, Uh, napapansin mo na yung uh, babaeng kambing ay gumigilid-gilid doon sa kulungan ng barako, eh, anong gigilid, anong, sinong gigilid-giliran niyang ganon kung wala naman siyang, wala kang ang barako? So ang pwede mong gawin ganito, uh, kung may kapitbahay kang may barakong kambing, kahit native pa yan, basta barakong kambing, no? Kuha ka ng tela, malinis na tela, or lumang damit na malinis. Ipunas mo dun sa ulo ng barako, dun sa may part, lalo na sa may parteng sungay, yung dugtungan ng dulo ng sungay tsaka ng kanyang balat ng ulo, no? Ipunas mo dun. And then ilagay mo sa plastic bag yung tela na pinangpunas mo dun sa ulo ng barakong kambing. Nadikitan na kasi yun ng hormones yan ng lalaki pagka ganun. Ngayon, kailangan mo siyang isupot para makulob yung hormones doon para hindi mag-evaporate lang, no? Or uh, mabawasan yung amoy nung uh, nanadikit doon sa telang yon. Pagdating sa iyo, sa inyo, paamoy mo doon sa mga kambing mong babae yung telang yan, yung lumang damit na malinis na pinunas mo sa ulo ng barako ng kakilala mo. Kapag ka sumusunod-sunod sa iyo yung babaeng kambing at nagpakita pa ng ibang mga signs na ito ay naglalandi nga, eh, it's a confirmation na naglalandi yung kambing na yan. No? Ngayon, kung sarili mo naman yung barako, at uh, pwede mo namang ano, pwede mo namang kumuha ka ng uh, apron, ipunas mo nga doon sa ulo niya, tapos tali mo yung apron doon sa bewang mo. Pag sinusundan-sundan ka ng ilang babaeng kambing na naglalandi, sign na yon na may sumusunod sa yung mga naglalanding kambing. Akala nila barakong, barakong kambing ka, no? So na na yung yung amoy ang uh, sinusundan sinusundan nila, no? Pero syempre hindi naman hindi naman iniisip ng babaeng kambing na ikaw bilang tao eh kambing kang, kambing ka rin, no? Hindi, yung amoy lang ang sinusundan nila, no?
Ano pa? O, panghuling sign na lang to, pang pito yata to, pang-anim uh, sign. Uh, kapag ka medyo maga yung vulva, vulva, yung ari ng genitalia ng babae. Pag maga yun, parang sa rabbit din, sa rabbit kapag ka violet, ano kaya dark pink na o hanggang sa maging violet na, no? Yun, talagang uh, standing heat kumbaga ang uh, doe pagka ganun. Sa rabbit kasi yung babae, eh, doe din ang tawag na. So yan, nakapag-enumerate na ako ng mga signs ano, na pwede nyong obserbahan, i-monitor kung ine-exhibit ba ng isang babaeng kambing yan. So alam nyo na ngayon kung kailan siya naglalandi. Okay? So yun lang. Uh, I think, uh, yun, upload ko ng video na to at tatitlean ko na ng uh, ano, ano ba title na maganda dito? Ano ang mga signs or ano ang mga sign na naglalandi ang isang kambing? O, yun yung title na yan para wala nang kawala. Ano? So kung mayroon pa kayong mga questions patungkol sa pag-aalaga ng kambing, i-comment lang ninyo. Uh, basta may panahon ako, isasagutin ko yan. Yun nga lang, don't expect na within the same day. Kinabukasan, next week. Minsan kasi tumatagal, no? Naiipon yung mga comments ninyo. And ang dami kayang mga comment ang uh, uh, iniiwan ninyo. So ngayon, kung gusto nyong agaran, mabigyan ko ng uh, dedicated na atensyon yung pagsagot dun sa comment ninyo or sa mga questions ninyo, you can avail yourself of my consulting service. Uh, nandyan sa description ng video yung link kung saan kayo makakapag-consult sa akin. No? Uh, paglalaanan ko ng oras kaagad yun. No? Kung thirty minutes ba yan, isang oras yung binayaran ninyo, paglalaanan ko ng oras. Uh, kung gusto naman ninyong matutunan yung kabuuan ng aking cultural management sa pag-aalaga ng kambing, mag-register na lang kayo dun sa aking online at pre-recorded na goat farming seminar. Pinapauna ko na, hindi yun live, ha? Pre-recorded ang video na yon. Pero nagtuturo ako doon, walang cut. Pito or walong oras yata ako nagsasalita doon. Or five, six, I don't know, basta mahigit limang oras yun for sure. Walang cut yun. Nagtuturo ako doon, no? Uh, pakinggan lang ninyo yun. Uh, dahil pre-recorded ito, nasa sa inyo kung kailan nyo sisimulan. Or gusto nyo i-replay, ulit-ulitin, basta isang buong taon ang access nyo sa video yun. No? Uh, hindi siya live, kaya alam ko may mga questions kayo habang nakikinig sa akin dun sa video na yon. So ilista lang ninyo yung mga tanong ninyo dahil meron kayong libreng thirty day technical support via email. Kaya maganda pagka-approve ng account ninyo within the first thirty days, panoorin na ninyo para magagamit ninyo yung libreng thirty day free email technical support. I-email nyo sa akin ang mga follow-up questions niyo at ako mismo ang sasagot sa mga yon. So, huwag niyong kakalimutan sa first thirty days lang ng inyong registration yung libreng consultation na yon. Okay? Mayroon pang e-certificate to. Pwede kayong mag-request after ninyong pag-aralan, after ninyong panoorin. So, yun lang. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.